In another life.
Si Will Ashley Ramos De Leon ay ipinanganak noong September 17, 2002 sa Imus, Cavite. Sa murang edad na 6 na taon, nawalan siya ng ama, isang pangyayaring malaki ang naging epekto sa kanyang pagkabata. Sa kabila nito, lumaki siya ng malapit sa kanyang ina, hindi, na siyang naging pangunahing inspirasyon at gabay sa kanyang buhay at karera. Ang kanyang paglalakbay sa mundo ng showbiz ay nagsimula sa tulong ng kanyang tiyahin na nag-udyok sa kanya na sumubok sa mga audition para sa mga commercial. Sa edad na 11, nakuha niya ang kanyang unang papel bilang Batang Isagani sa teleseryeng Villa Quintana ng GMA Network noong 2013. Mula noon, sunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa telebisyon. Mula sa mga supporting roles, unti-unting umangat si Will sa mas malaking papel. Noong 2019, gumanap siya bilang Nolan Dimasalang sa Prima Donnas na nagpatunay ng kanyang husay sa pag-arte. Sinundan ito ng papel bilang Jerry Keller sa Unbreak My Heart noong 2023 na lalo pang nagpatibay sa kanyang pangalan sa industriya. Sa kabila ng kanyang abalang karera, pinapahalaga ni Will ang edukasyon. Noong 2021, nagtapos siya sa senior high school na may specialization sa accountancy, business and management. Sa kanyang personal na buhay, kilala siya bilang isang tahimik at introspective na tao na mas pinipiling ilaan ang kanyang oras sa pamilya at malalapit na kaibigan. Noong 2019, sinimulan ni Will ang kanyang YouTube channel kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga kanta at vlogs. Dahil dito, nakatanggap siya ng Silver Play Button mula sa YouTube noong 2021. Bukod rito, naging endorser siya ng iba't ibang produkto, kabilang ang UFC, Insular Life at Rebisco. Hindi lamang sa pag-arte nagpakitang gilas si Will Ashley. Noong 2019, sumali siya sa GMA Kapuso Foundation upang suportahan ang edukasyon sa pamamagitan ng proyektong Unang Hakbang para sa Kinabukasan. Noong 2020, ipinahayag niya ang kanyang suporta sa LGBTQ community na nagpapakita ng kanyang malasakit sa inclusivity at respeto.
Noong 2025, naging bahagi si Will ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, kung saan pinagsama ang artista mula sa GMA at ABS-CBN. Kilala bilang Mama's Dream Bay ng Cavite. Ipinakita niya ang kanyang tunay na sarili sa loob ng bahay ni Kuya. Sa isang emosyonal na pag-uusap, ibinahagi niya ang kanyang takot na maging pabigat sa iba. Bunga ng mga nakaraang karanasan kung saan ang kanyang pagiging bukas ay ginamit laban sa kanya. Sa loob ng bahay ni Kuya, naharap si Will sa iba't ibang hamon na nagpatibay sa kanyang pagkatao. Ang kanyang pagiging introspective ay naging daan upang mas makilala pa ang kanyang sarili at matutong magtiwala sa iba. Ang mga karanasang ito ay nagbigay ng kanyang bagong perspektibo sa buhay at ang karera. Sa kabila ng kanyang kabataan, maraming natanggap na pagkilala si Will. Noong 2023, pinarangalan siya bilang Outstanding Youth sa Outstanding Men and Women of the Philippines at tumanggap ng Multimedia Heartthrob Award mula sa Philippine Empowered Men and Women of the Year. Ang pagkapanalo ni Will bilang Best International Artist sa South Korea ay isang patunay sa kanyang lumalawak na impluwensya sa larangan ng musika at pag-arte. Ang pagkakaroon niya ng LED billboard sa South Korea ay hindi lamang simbolo ng kanyang tagumpay, kundi sa pagkilala ng ibang bansa sa talento ng mga Pilipino. Ang kanyang pananatili sa loob ng bahay ni Kuya habang tinatanggap ang ganitong karangalan ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon. Sa kabila ng hamon at limitasyon sa loob ng bahay ni Kuya, patuloy siyang kinilala sa labas, na nagpapakita ng kanyang malawak na epekto sa industriya. Ang pagkilala sa kanya sa isang internasyonal na entablado ay nagbibigay inspirasyon sa maraming kabataang Pilipino na nangangarap makilala sa kanilang mga talento. Si Will ay nagsilbing huwaran sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at dedikasyon maabot ang tagumpay kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ang kanyang tagumpay ay nagpapakita rin na lumalawak na pagtanggap ng mga dayuhan na talento ng mga Pilipino. Ito ay isang hakbang patungo sa mas malawak na representasyon ng mga Pilipino na maaari magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iba pang mga artista. Ang kanyang pagiging bahagi ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ay nagpapakita ng kanyang kakayahang makipag-ugnayan at makibagay sa iba't ibang personalidad sa mahalagang katangian sa industriya ng aliwan. Ang kanyang karanasan sa loob ng bahay ay maaaring magbigay sa kanya ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa kanyang kapwa na magagamit niya sa kanyang propesyon. Ang pagkakaroon niya ng LED billboard sa South Korea ay hindi lamang personal na tagumpay kundi tagumpay din ng buong bansa. Ito ay nagpapakita ng talento ng mga Pilipino ay kinilala at pinapahalagahan sa ibang bansa na nagpalakas ng ating pambansang identidad at pagmamalaki.
Ang tagumpay ni Will Ashley ay isang paalala na ang tunay na talento ay hindi lamang nalilimitahan ng lugar o kalagayan. Sa kabila ng kanyang pananatili sa loob ng bahay ni Kuya, ang kanyang impluwensya at talento ay umabot sa international na antas, na nagpakita na ang dedikasyon at pagmamahal sa sining ay maaaring magdala sa kanya ng isang tao sa rurok ng tagumpay. Ang kwento ni Will Ashley ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok, ang determinasyon at pagmamahal sa sining ay magdadala sa tagumpay. Mula sa isang batang nangangarap sa Cavite, ngayon ay isa ng inspirasyon ng marami. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng katatagan, kababaang loob at ang pagiging totoo sa sarili sa kabila ng mga hamon sa buhay. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Will Ashley, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang inspiring na kwento. Maraming salamat sa inyong panunood.